Yan lang, mga kaani, yung pukyutan sa may kahoy na yan na nakayutok na yan, mga kaani, yan. Kahoy na yan. Yan yung pukyutan. Yan. Lusong na kami, mga kaani. Dito na yung pukyutan sa baba na to. Oh. Oh. Ayan siya, mga kaani, oh. Oh, napakalaki. Bro ka tayo. Yan, mga kaani, oh. Yun, mga kaani, at kunin na natin. Yo, what's up, mga kaani? Update ko lang kayo, mga kaani. Ayun, at salamat sa Panginoon, mga kaani, kasi may nahanapan na naman kami, mga kaani. Pangalawang pukyutan ito, mga kaani. Sana makuhanan natin ng marami-raming pulot, mga kaani. Ayun. Sa lahat po na sumusuporta sa Jessie Adventures, yun, maraming maraming salamat po sa pagsuporta, mga kaani. At pa-like and share naman po ng aming video at pa-subscribe. At huwag niyo pong skip yung ads, mga kaani, para tulong niyo po sa amin. Ayun, ang gagawin natin, mga kaani, part 1, part 2 na lang po yung ating video. I-upload natin yung una, yung nakita natin kanina umaga. Tapos ito, pa-part 2 natin to. Medyo malaki-laki naman, mga kaani. Pauwi na kami, nadaanan lang namin to, mga kaani. Na nakita, natanaw namin dito lang sa gilid ng daan. Ayos, mababa na naman siya, mga kaani. Yun, thank you Lord at nakita namin to. Yun, at gagawa lang kami ng aming burong, mga kaani. At papausukan na namin. Yun, at update ko na lang kayo mamaya.
1 hour later.
<laughs> Yun, mga kaani. At bibira ulit tayo, mga kaani. Lusong ulit tayo. Dito sa baba. Yung pukyutan. At dalisdis pa to, mga kaani, itong lugar niya. Napakadalisdis. Pakita ko sa inyo. Yan lang, mga kaani, yung pukyutan sa may kahoy na yan na nakayutok na yan, mga kaani, yan. Kahoy na yan. Yan yung pukyutan sa silong niya. Diyan si tatay magsisindi na ng burong yan.
Kainit, mga kaani. Mag alas 3 pa lang ng hapon. Sobrang init. Yung araw, mga kaani. Yun, tirik pa lang. Yun, at hindi na si tatay. Tingnan natin. Sana maraming pulot to, mga kaani. Sana bigyan tayo ng Panginoon ng maraming pulot para mayroon tayong panggastos, mga kaani. Yan. Lusong na kami, mga kaani. Dito na yung pukyutan sa baba na to. Oh. Oh. Ayan siya, mga kaani, oh. Oh, napakalaki. Mura ka tayo. Ito, picture na. Laki.
Wow.
Ito na, mura na. Sus. <laughs> Jumbo, mga kaani. Yan na. Ako. <laughs> Nagliparan na sila, mga kaani. Oh, sana maraming pulot to, mga kaani, para. Oh, sa balay na. Sus, laki ng pulot niya, mga kaani, oh, nakalak. Thank you, Lord. Yan. Ha. Ayos. <laughs> Kaya lang sobrang usok. Oh. Hindi sila makapurma sa usok, mga kaani, at ang init. Wala na sila. Bilis lang sila umalis, mga kaani, kasi mainit. Oh. Ay, ala na rin, mga kaani, paalis na naman to. Buti na lang at naabutan. Grabe. Puro ganito yung nakikita namin, mga kaani, yung paalis na yung pukyutan. Ito yung papatay pagkuha dito, ito na yun. Ito tatay, mga kaani, oh. Pinapapak nila yung mukha natin. Yan, mga kaani, oh. Malaki sana kaso ganyan. Wala na naman pulot. Paalis na. Pero ayos pa rin yan, mga kaani, kahit papaano may dagdag yung ating kinuha kanina. Ayan, oh. Yan, mga kaani, oh. Muntik na naman walang abutan. Grabe. Kunti na lang naman yung pulot niya. Pero ayos na rin yan. Kahit papaano, makuha na natin ng kunti kaysa wala. Yun.
Ano yung patay?
Yun, mga kaani, at kunin na natin.
Sobrang usok. Sobrang init. Yan, bumabalik na sila.
Ano ito yung na ni?
Ano kaya, tagkatikatin ka na. Wala nang pulot mga kahani. Ako. Kinagat nila yung tainga ko mga kahani.
What?
Hirap kasi ng posisyon niya. Wala na siyang kuno. Hanggang dito wala na oh. Paalis na talaga sila mga kani. Oh. Wala na. Yan na lang talaga natira mga kani, yung kunti na yan. Ano nga may ngato ya? Kunti na lang yung may pulot. Lukat yo, mga kalang na. Grabe, sayang mga kani, hindi natin nakita agad. Langanin pa yung pagkuha.
Hindi naman ikrawo sa simbahan.
Sunod na igran niya eh. Sana nagalsatan eh. Ganito. Ha, mga kani, kunin natin. Wala na, kukunti na lang oh. Wala nang laman. Ay, sayang. Sayang mga kani, grabe. Halos parehas sila nung nakita natin kanina. Yung una na wala nang pulot. So buti lang dagdag nung isa mga kahani, kahit papano. At least nabutan natin. Kala ko hindi na ako makakakagat mga kahani, nakagat pa rin ako nung isa sa ating tainga dito. Yon, at update ko na lang kayo mamaya mga kani. At bumabalik sila.
Mga kani, at nakuha na rin namin. Salamat sa Panginoon. Yan siya mga kani oh. Yan na lang natira sa pulot nila mga kani kasi yan oh. Kasi yung kanya wala nang laman. Grabe. Wala nang laman yung dulo niya. Kalaki yung tinanggal natin kanina na wala nang laman. Buti na lang may naabutan pa tayo mga kani. Masa kwan naman to. Masa apat na buti pa. Yun, thank you Lord. Kahit pa paano ay may dagdag yung nakuha natin kanina. <laughs> Tamis mga kani. Sobrang init. Yun mga kani, at update ko na lang kayo mamaya mga kani kapag andun na tayo sa bahay. Takalin natin kung ilang bote itong dalawang bahay ng pukyutan na to. Kung maka ilang bote tayo. Nasa tansya ko to mga kani, nasa kulang 10 naman siguro mga kani. Tingnan natin mamaya. Yun.
2,000 years later.
<laughs> What's up mga kani? Update ko lang kayo mga kani. Andito na kami sa bahay. At yun. Ang oras po natin ay alas 5:30 na, mag alas 6 na mga kaani. Hinapon kami sa pag-uwi mga kaani kasi kanina sobrang init, grabe. Kahit na sa dam tayo dumaan at mahangin, sobrang init pa rin. Kaya nagdaan-daan lang kami. Yun mga kaani, at yung dalawang bahay ng pukyutan na naswertehan natin nakita kanina mga kaani ay mayroon pa rin natirang pulot mga kaani. <laughs> Kasi sa tansya namin yung mga kaani, mga 5 araw, lalayas na rin sila sa bahay nila. Kasi yung mga anak-anak niya mga kaani, nasa tigsi 50 na lang siguro yung hindi pa napisaan sa bahay nila. Sobrang swerte pa rin natin kasi meron pa rin natira na pulot nila o meron pa rin tayong inabutan na pulot mga kaani sa bahay nila. <laughs> Ayun. Blessing pa rin. At yung dalawang bahay ng pukyutan na yun mga kaani ay meron po kaming nakuhang 9 na buti mga kaani. Ano? Naka 9 na buti pa rin kami mga kaani sa dalawang bahay ng pukyutan. Siguro yung isa 5, tapos yung isa 4. <laughs> Siyempre hindi na natin alam mga kaani kung tigilan sila kasi pinaghalo na natin. Yun, at pasalamat tayo sa Panginoon kahit papano ay blessing pa rin mga kaani. At biniyayaan pa rin tayo, hindi tayo nabuklo o na zero. Yun, at yung siyam na yun mga kaani ay times 200, meron tayong pagtitinda na 1,800 mga kaani. At may paghatian kami kay tatay na tigna 900. Yun, malaking blessing na yun para sa amin mga kaani. At meron na kami pambigas.
Meron na rin pang baon ng mga bata. Ayun, thank you Lord. At talagang hindi nyo kami pinapabayaan sa bundok at lagi kami nakakakita. Ayan. <laughs> Yun mga kaani, at hanggang dito na lang po yung aming video. Pa-like and share naman po ng aming video at pa-subscribe. At huwag nyo po sanang skip yung ads para tulong nyo po sa amin. Yun lang po at magandang hapon po sa ating lahat.